Team Emmanuel. Papahinga. Naroon si iba ang may galaw. Wala din. <laughs> Si Lespo. Barangay Dayap. Yan, nandito na kami sa may kay Kusa. Pasok na kami. Napakakipot pala dito. Mahirap pag nagkasalubong. Maaari nang wala pang lumabas na ibang truck. Kasamahan namin. Problema ng tumabi nito. Mahaba-haba ang atrasan. Oo, kipot. Ah, ya. May namisa nga pa. Oo, pasaw. Oh, putang ina. Wasak ang aking side mirror. Pagkakahirap pala dito. Ayos pala side mirror.
Tas kayo.
Ano, sana? Ano meron? Nasabi na eh, hirap nito pag may kasalubong eh. Ay, naku, ikaw tumabi. Ikaw ang maliit. Ito, hirap na hirap. Salubong pa ulit.
Tara mo kung kasunod na.
Kasunod na po, kasunod nyo na po. Ah, kasunod na pala.
Yun na nga, sinasabi. Diyos ko po, ang hirap pala dito. Sobrang kipot oh.
Baka na siguro. Hindi pa lang. Ano kaya natin? Ano?
Kakaliwa din daw. Kakaliwa tayo. Ay, kung kakaliwa tayo din eh.
Ito. Ito. Papalas.
Yaw. Yeah. Yan ang sinasabi nila spillway. Aray ko, nang babatok na sanga. Kaliwa, kanan, kaliwa, kaliwa.
Wala. Mga kasama.
Hindi nga kaya sa kaliwa. Baka tayo naliligaw na ah.
Wala lang, nakapasok.
Wala, ay aray, narin natin siyang kasama na eh.
Wala tayo nakita eh.
Hindi na, malayo na tayo sa ligaw. Tanong mo kung malayo pa.
Ha?
Tanong mo kung malayo pa.
Malayo pa ba? Malayo pa? Diretso lang daw.
Ganda mo. Ating isang kasamahan pa.
Saan nagpa-pihit? Saan nagpa-pihit? Sa may mangga daw. Yan, ito na. Ito na. Mahaba-haba nga ito.
Pati ito, eh. Ati, pinita pa eh.
Ay, yari pala ang bubuhusan.
Yun yata ang
Yun. Yun oh. Ayan, okay. Andito na tayo sa barangay kay Pusa. Ng Nasugbu. Mahaba-haba pala rin bubuhusan nga rin, oh. Ayan oh. May diskargay na. Makakabalik pa siguro ng isa pa.